Hmm. Ta amoy tae. Hmm. <laughs> Kilikili.
Ano?
Kilikili. Ma maasim eh.
Kilikili. Hindi mo kilala.
Kilala kita, hindi naman dun yung nasusukat. Uy, parang kang tanga.
Ang tagal. Ang tagal-tagal na natin eh. Tignan natin kung gaano ako kakilala ng baby ko. B, meron ako challenge sa'yo. Lahat ng ipapaamoy ko sa'yo, dapat mahulaan mo. Sa buong katawan ko. Ah, may piring ka.
Buong katawan mo?
Ah, parte ng katawan ko.
Ah, parte ng katawan mo, oh.
Ah, tingnan natin kung gaano mo ako kakilala sa loob ng sixteen years.
Basic.
Huwag mo ako ipapahiya, ah. Posible namang ano, kilalang kilala mo na ako, di ba?
Oo. Ako pa ba?
Yan, una, una.
Hmm. Ta amoy tae. <laughs>
<laughs> Grabe naman yun, hindi.
Wait ba yun? <laughs>
Hindi naman ganyan. Ulit.
Ha?
Mukha bang puwet yun?
Eh, eh mukha, nakikita ko ba? <laughs>
<laughs>
Puwet talaga, amoy tae.
Ba yun, hindi. Mali.
Ha?
Mali.
Ano yun?
Ah, labi.
Ano yun? Alabi ba? <laughs>
Grabe yun, may puwi. Ah.
Ay, pala, sorry, sorry. Kasi, nagtutbrush ka ba?
Oo, kumain kasi ako ng pusit eh.
Oo. Amo? Oo.
Grabe to. Pangalawa. Ayusin mo ha.
Oo.
Oh, ito na, didikit ko na.
Hmm. <laughs> Kilikili.
Ano?
Kilikili. Ma maasim eh.
Kilikili. Maasim? Kailan pa naging maasim yun? Ah.
Eh, maasim yung pangamoy ko eh. Isa pa.
No. Gano'n mga ulam mo.
Oo, oh, di ba?
Maasim do. Di naman eh.
Ito, papahula ka tapos marunong ka pa sa umaamoy.
Ano mo? Sige, isa pa. Di mo alam talaga ano to.
Kilikili nga hula ko.
Hindi, mali. Ang gara mo.
Leeg.
Ha?
Leeg.
Leg. Hindi.
Ilalim ng suso. Dito.
Hindi.
Eh, ano ba?
Ano yun? Pakita ko yun? Hindi.
Ano nga?
Wala. Siko yun. Tapos ang asim.
Eh, maasim nga eh.
Hindi naman.
Si U E.
Ikaw yun eh.
Oh, sige na.
Game. Pangatlo. Eh, ayusin mo naman sagot mo, Bi. Ano ba naman? Para naman di tayo sixteen years niyan.
Uy, yung boses mo.
Game.
Isa pa nga, hindi ko naamoy. Asan? Hindi ko maano. Asan ba? <laughs> Bebe mo yun?
Bakit? Ano ba yun? Hindi!
<laughs> Mabuhok eh!
Grabe. Ha?
Mabuhok! Tsaka amoy patis. <laughs>
<laughs> Patis? Ano ba naman to? Hindi naman ako nagsashampoo ng patis eh.
Ano ba yun? Mabuhok kasi eh. Tas kulot pa.
Hmm?
<laughs>
Hindi naman ako kulot eh.
Ano ba yun?
Buko.
Ah, buhok mo ba yun? Oh, sorry na. Oh, sige na. Marami pa naman parte ng katawan eh.
Ano ba yan? Tama na kaya? Garama eh. sixteen years tayo, hindi mo alam amoy. Pinapahiya mo ako dun eh.
Ano pinapahiya?
Ha?
Pinapahiya?
Ba't di mo alam lahat ng amoy? Ito amoy ano, tapos ito maasim eh.
Eh, amoy, eh, amoy, eh, yun naman talaga yung pang-amoy ko eh. Amoy, amoy, to, amoy, amoy tae. Eh, di puwet, oh.
Puwet. Ang pakita ko yung puwet ko dun. Game na, last na ah. Kala mo. Pang-apat. Oh. Ano? Ito pa, isa. Ano?
Paa. Amoy patay na daga eh.
Paa. Ulitin ko. Oh.
Mm. Paa. Eh, ganyan ang amoy, amoy ng paa mo. Patay na daga. Amoy, ay!
Wala. Grabe siya. Tama na nga, Bi.
Ano? Bakit?
Baka kalahin nila ganun amoy ng buong katawan ko eh.
Ha?
Baka kalahin nila ganun buong kata- yung amoy ng buong katawan ko. Hindi naman yung paa eh.
Ay, ano ba yun? Amoy paa kasi.
Kamay yun eh. Paano magiging amoy paa?
Ah, kamay ba yun? Sorry.
Wala ka nang tinama eh. Tigil na natin to. Ayoko na.
Ah, isa pa. Sige na, last na. Natama na ako dito.
Ayoko na. Kung ano pinagsasabi mo dyan eh. Hindi naman ganyan amoy ng katawan ko.
Lah, si O A oh.
O dyan eh.
O A mo. Sige na, game na.
Yung labi ko, amoy ano, puwet, tumbong, ano ba yun? Hindi naman.
Sige na, game na. Sige.
Ayoko na. Tama na, tigil na. Ayoko na.
Ay, di wag na.
Tama na. Hindi mo ako kilala.
Hindi kita kilala.
Hmm, tagal-tagal na natin, hindi mo Kilala yung buong katawan ko.
Okay. Ay, isa pa nga, last na talaga. Dali na.
Ayoko na.
Hala.
Ikaw, pahula ka sa akin, tinan mo, alam ko. Mm. Grabe ka sa akin.
Sorry na. Oh, sige na. Sorry na.
Hmm? Ayoko na.
Ayaw mo na. Maghiwalay na tayo.
Hmm. Hindi.
Ano?
Ayoko na magpahula sa'yo.
Bakit?
Hindi mo naman ako kilala eh.
Kilala kita, tanga. Hindi naman dun yan nasusukat.
Ba't iba-iba yung sagot mo?
Ba't iiyak ka parang tanga?
Hindi ko iiyak, pawis yan. Iba-iba yung sagot mo eh. Kumaitos pa ako. Hindi naman amoy pa ah.
Eh, ano?
Tapos yung buhok ko amoy patis. Hindi mo nasasampo ng patis.
<laughs>
<laughs> Ang gora mo.
Ay, isa pa. Tignan mo, bigyan mo ako ng isa pa. Dali.
Hindi, ako na. Ayoko na. Tama na.
Tama na?
Hmm, hindi mo naman nahuhulaan ng tama eh.
Ah, o di tama na.
Hmm, tama na. Hindi ba ako talaga kilala?
Ha?
Hindi mo ba ako kilala?
Kilala?
Bakit? Hindi mo alam amoy ng ano, katawan ko.
Nagkamali lang ako. Hindi ko naman sinasadya. Nagsorry na nga ako sa'yo, di ba?
Hmm? Hindi mo kilala?
<laughs> Kilala kita. Hindi naman dun yung nasusukat. Hoy, parang kang tanga!
Ang tagal, ang tagal-tagal na natin eh. Hindi mo alam ang amoy. Ba't natawa? <laughs> May video mo pala eh. Tapos na nga eh.
<laughs> Sinadya ko talaga yun. Sorry na, sorry na. <laughs>
Baka isipin nila gano'n amoy na ng katawan ko eh.
Ah, <laughs> ah, ah, binabawi ko na po, hindi po ganun yung amoy ng katawan niya. Pero yung paa po niya, ganun talaga, amoy patay na daga. Ayan na, oh, binawi ko na.
Paminsan lang. Pag pawis na pawis.
Paminsan lang, oh.
Mahal mo naman ako, di ba?
Ah, oo, oo.